Siyempre ah. Ako, pag sapatos din ako. Mahilig kasing ano.
Hindi na ako nagpa-vlog eh. Video ko sana eh.
Nag-sit nga sa amin ni Tatay Dong naman doon sa Pasig. Dapat, oh, sa, hindi ko kasi alam walang pasok. Dapat ngayon sana. Hindi ko alam walang pasok. John, maglaban na kami tapo. Kako Tatay Dong doon kay Laulian. Nahirapan si Dong doon. Tinalo ko si Julian doon.
Laban mo ngayon.
Amo. Ay, minister kasi Don John.
Nagahalo ko sa kanila. Hindi kasi sumama to ah.
Sabi ni Don John, puta, dating bulbag ko na si Arnold, puta lalaban sa akin.
Oh.
Yabang ito. Tawa ko lang tawa sa
Mahirap ang kausap ni Junjun eh.
Eh, ko, sabi ko, John, ngayon, pwede ka na mangutang pag si
Paano wala? Ah, kanino ng panghulog mo?
Sabi nga daw kanina,
Arnold lang kalaban mo.
Ano meron?
Ano tayo tayo, muna natin ko lang bulbag yan, yabang ah.
Lang ina mo ka? Wala siya, panalo una.
Hamon na ako.
Panalo ko una.
<laughs> Tawa.
Sabi lang dapat.
Dapat nga kailaban nila eh.
O paano, paano, bobo?
Tawa ko lang tawa kay kay Don John eh.
O sige, talaga.
Puta nga Don John yan.
Sabi, sabi mo kay Vincent, ang galing mo, kanino panghulog?
Hindi naman lumaban. Kala ko ngayon nga lalaban.
Yung pinapira ko lang dito tayo, nasa one nasa one six lang.
Panalo, panalo una, magkano binigay? trenta. O, trenta lang binigay nila eh.
one six lang daw pira niya, mamama.
Dahil pupunta sa akin, kila, ano, pupunta sa akin.
Talaga. Tag trenta lang kami kinuha namin nun sa
Mayaman yan si Don John yan. Kala mo, akala mo ha.
Kung sampu, baka kutongan kita.
Nagbayad ka at ng pusta. O di ba hindi?
Kanino yung panghulog mo?
Meron pa?
Pa paano sampu yung, paano sampu lang yung utang mo?
Panghulog lang. Sampu lang.
Isang game, yung isang game.
Gusto mo pa pang uli ah.
Sampu lang naman yun ah.
Oh, tapos yung pangalawang game.
Eh, sabi kay Don John.
quinse lang.
Paano nga
Si Bombay nga rin, nag-P M sa akin si
Tay,
Paano nga quinse?
Bombay. Pag umakit daw kami, ron laban ni Coco.
Bakit lima lang naman hinihingi ko sa'yo kay Saysay utang ko sa lima eh.
Bobo ka ba? Akin ang galing yung lima na yun. Sabi ko sa'yo, abutan mo muna eh.
Oh!
Tanong mo sa Saysay.
Kay Saysay nga yun.
Dahan-dahan ako ni Bombay.
Tanong mo kay Saysay.
Nakautang ko, ano yun, nagkautang pa ako kay
Sige, tanong mo.
Kahapon, kabukas Laguna ako.
Saysay twenty-five, kay Saysay nga daw lima yun.
Bala ka, tanong mo kay Saysay.
Lima nga daw tayo dun eh.
Puta, lima, wala naman ako utang. Dami, dami, dami.
Tama, may utang nga daw kay Saysay.
Ito ka nanalo sa Bombay sa akin.
Ang dami kong panghulog. Gulo ka ba?
Ano ba sa kay ano kayo dyan?
Lakas ng tama mo ah.
Tama yung binigay mong pusta.
Wala.
Kay Saysay yun.
Bansagan mo, ano, ano, gawin mo.
Tumatak yun.
Bobo ka pala eh.
Kaya nga twenty-five na utang ko sa kanya.
Ay, ito, dyan na eh.
Bobo, wait lang ha, papaliwanag ko sa'yo ha.
Oh. Kaya, pag naghabol.
Dapat, kung sakali, may makukuha ako doon.
Ayun ko, andyan na oh.
sixty.
Naiwan sa gulaman oh.
Nakuha lang namin, sixty.
Ayos na.
Parang New Beer ang tota.
Nag-trenta lang kami ng trenta, trenta na tira.
New Beer na itim, saka New Beer na ano.
Kaya amin yun.
Dilaw.
Oh, ba't pala kayo? Ba't sabi mo inaano? Bobo ka pala eh.
Hindi talaga yung puti ko eh.
Parang utang mo ah. Tanga ka pala eh.
Utang ko lang sa'yo.
Bagay sa kaibigan dilaw eh. Oh,
Ito nakatake
Pangulog lang ako.
ba't sabi mo wala?
na po.
Wala lang.
Oh, ba't ang tigas mo?
Ang laking bading ang pota.
Kaya nga sabi nga rin kay Vincent, umutang ka nga rin ako kay Vincent, sabi niya.
Napit na ako.
Bobo ako pala nagkautang ah. Ikaw may utang dun.
Oo, sabi niya.
Si Julia, matibay-tibay yun doon.
Malakas! Diba? Bobo. Bo, kung ako may utang doon, ikaw, utang ka sa akin.
Kaya dapat, mga ano ni Gulaman doon, magamay muna.
Papautangin kita, magkano utang mo? Papautangin kita ng trenta, babayaran ko yun.
Ba't tinalo siya ni Don John? Abay, wala sa police station ng laban nila.
Bobo ka pala eh.
Talunin mo yung Julian.
Ako pa nagkautang ah.
Dulo na, kinabahan ko yun.
Nag- Kanino ako nagbayad, Bunny?
Ano mo, may kaba yung bata.
Oh, lobo ka ba? Baka pera.
Pero parang tumahagi ka na dito. All right.
Kaso ko, kamay.
Ano, alam mo ba ito? May habol na Hinabol lang sila.
Nahirapan na siya sa
Dulo na si Julian, tapos last na.
Hindi na decision nun, laban na.
Julian. Yun yun, nauna pa si Julian.
Eh, laban nila substitute.
Ilan na? Ilan ka na tayo dong down?
Utang ko, utang
Shot.
twenty-five lang.
ko, utang utang. Nagbayad ako, Bunny.
Shoot! Umayos siya kay Gulaman, kaya dumayos si Gulaman
Oh, dos na.
Ah, okay, okay.
dito.
fifteen?
fifty.
Ay, patay.
Ano lang, tamaran.
Si Julian kasi may kaba yun.
Bobo ka kasi, utang-utang ka pa eh.
Nadikitan yun. Pag nadikitan ng laban yun,
Kaya nga di ko alam kung magkakaroon talaga ako, substitute eh.
kaya nanalo siya kay Gringo, iniwan niya na si Gringo. Parang wala nang kaba kumpiyansa. Pero pag ganunan, yung dikitan, ang lakas ng kaba nun.
Oh, wala talaga to.
Tanga ka eh, yun na nga lang gagawin mo eh.
Eh, bihira naman kasi magkalaban ng ano.
Diskarte mo, lagi ka sa akin na dito. Malaki yan na.
Saka malakas loob nun dun sa kanila, marami kasi nanonood.
Isang beses lang, tangina mo.
Bata ko, Black Widow ako, buhat na buhat. Pinaki poster nandun eh.
Buhat na buhat daw kami Black Widow nito.
Tuwan-tuwa yung mga bata ro.
Galing nito. Ano huminga?
Tumatat, tumatatlo.
Ha?
Sa Eric, uminta sabay-sabay.
Huminga.
Saan?
Black Widow, tangina mo, patay ka nga sa
Saan ba lang kayo?
Ah, galing na kayo ron?
Mitsubishi.
Hindi ko nga alam mapunta doon,
Ay, sabay-sabay sila sa Eric. Putang ina,
Umalis
nagaligaw-ligaw pa.
tapos ulo ah.
lang kayo?
Kaya ambador ka, kahit ka.
Alis lang kami. Saan ba lang ka?
Pinapapampatid mo naman, iniiwanan mo yung C four.
Ah, ganyan naman pala.
Sabi nang ina yung alangan nila, alangan nilabang ko yun.
Ayaw mo kay... Eh kasi, ang, ang ano kasi, dalawa kayo ni Jeren.
Nandun na sila. Tanga, dalawa kami sa Ina mo, kulit
Kaya inisip ko na.
Ay, di ba kayo
bola
Bola na.
sabay?
si ano, sinugod ko na nga eh. Kaya kayo iniwan ko eh.
Hindi ka kasi nagbabasa eh.
Dalawa. Kaya naisip ko na kala ko na ano, baka dito, tanga,
Tapos sila dito dumiretso, kapitan.
Eh, sabi ko naman na, dito muna.
Kaysa naman, hindi alam yung C four, hindi, hindi namin alam kung nasan yung kalaban, okay lang mapag-spotted para alam yung kalaban kung nasan yung kalaban.
Sabi ko, nag-text ko sa inyo, dito muna kapitan. Pati kayo, no? Kay kay
Nandun na kami. Doon ka nang iwan ng
Pero sabi ko, sa kapitan tayo magkita.
Siyempre, didiskarte si Misa dun, mag maghahanap yun.
Oo, kapitan tayo magkita.
Ayun na nga, doon ka ba didiskarte?
Sabi ko rin, hawak ka na
Kung mauna mo yun, patay na, hindi minus one na. Tanga puta.
Oo, sabi ko, kapitan tayo magkita.
Hindi ko rin nakalimutan.
Alam, alala ko nga, alauna pa sila schedule.
Pero marami pa naman kayo. Tayo na malalaman ka rin nun.
Mindset mo, mindset mo parang bobo eh.
Kasi ko lamang gusto-gusto pumunta dito eh. Puntahan nga natin ang kapitan.
May, may lalaban sa itay dito si, ano, si, yung taga Caloocan, pare sila ni Coco.
Bago ka naman yan, bago mo naman mga, bago ka naman patay, bago mo ano, papakita mo.
Ah, oo. Oo, si Lokar, lumalaban yun.
Kaso, hindi ba bago?
Pupunta daw dito ngayon.
Uy! Okay.
Lokar.
Oo, yun.
Iwan?
Labanan niya.
Wala yun.
Hindi, kay three point, kahit malayo laban niya.
Wala po.
Bata ni Gringo.
Kalaban ko nila, di ba tinalo sila sa Bungan? Pero ewan ko, ay, hindi ako mananalo, ay, kalaban.
Doon sa malayo, pwede. Malayo na lang.
Mababa ba?
Baba mo na tayo ito. Talunin mo na yan si Gulaman.
Gagawin mo sangko yan.
Wala nang pamusta kayo lang yan.
Ano isang ikot lang?
Nubos mo tay.
Ayaw nga lumaban ni Julian. Ayaw yung decision.
Hirap labanan si Tatay Dong dito.
Kaya na ako.
Kasi kabisa,
Huwag ka lang lalaman kay kay Gulaman, matanda na yan. Ayaw mo palabanan ng decision.
kabisado ni Tatay Dong dito, kaya mahirap labanan talaga.
Kaya natuloy yung laban. Hindi nga matuloy-tuloy sana laban nila kasi ayaw ni Julian ng decision. Sabi ko naman, Tapos ang na lang gulaman, aayaw mo ba ng
Dito rin. Na ako ng plano, maghahanap na naman ng bago. Akala mo wala kapaguran. Dami ko pa gusto magawa, dami ko pa gusto marating. Magkakamali.
Layo ng pwesto, ano Julian?
Pag natira to si Gulaman, matibay rin talaga ito.
Ito yung preso.
Nagtuloy-tuloy ang ano na yun.
Ito yung preso, kala ko na, ala Julian.
Akala mo yan, lalakas siguro siya. Pag covered court. Oh, hindi pwede sa open yan si Gulaman.
Nakadalaw sunod na naman.
Per game lang ba yan? Per game? fifty. fifty?
Pero tama yun, kung
Wala pa lang
Hindi napapagod si Gulaman. Ay, doon, tanongin mo yan.
Sigang ng nauna si Gringo.
Huwag magpapakit kay Julian. Naka-atake eh. Atake super ng Broadway. Tirada. Yan na, ganun na.
Nakaisa pa lang ba siya?
Kala ko di ka pwede Sabado ya.
Wala ko.
Score! Three na, tatlong sunod na eh.
Pre, pre. Bukas pa pala kami.
Hmm, kung alam ko lang, sa umaga, doon tayo sa Luzon, no? Kasi tuwing umaga lang, mga tricycle driver.
Nine three, last na lang.
Tignan mo yung ano ni Gulaman yan, tuloy-tuloy. Lakas!
Nine three.
Ay, yung Quiapo, apelyido niya? Ay, sa apelyido.
Nine four. Nine five. Nine six. Nine seven. Nine eight.
Iba talaga sa tatay doon.
Nine all.
Okay na.
Nine one.
Mga mga nakasabit si Gringo dito ah.
Nine three.
Lang, bakbakan mo lang.
Nine four.
Ganun lang ha.
Nine five.
Legend, Armate.
Ganun lang.
Nine six.
Okay, pagpatuloy mo yung gusto mo.
Nine seven. Nine eight.
Ano, nag-apoy.
Pa!
All
Ano?
Banatan mo ng banatan.
nine.
Nag-aapoy. Ano?
Na!
Sampo.
Pa!
Siyete.
Dieciocho.
Kaya mo ng gusto. Tawid dagat na yung
Diecinueve.
Kabisado talaga rito ng Quezon.
nagtututok sa'yo.
Kaya mahirap sa labanan dito. Kung ilaw yan, hindi yan gaganyan.
Nueve kaya. Masyado mo ginalingan.
Yung pala kalaban ko si Arnold eh.
Grabe ka tay. Nag-apoy ka bigla. Nag-apoy. <laughs>
Yung pala kalaban ko si Arnold. Arnold, tayo mamaya.
Basta yung partida rin ni Igo, ibibigay mo. Walang problema ron.
Oy, tandaan mo si Boy Partida ako yun. Hindi naman ikaw si Boy Partida eh.
Pwede rin naman ikaw magbibigay ng partida.
Puta.
Sino ka ba? Si Arnold ka, hindi ka si Boy Partida.
Pikachu, Doy. Pikachu sa'yo. Pikachu tawag na dito sa'yo. Sino Pikachu ba yun? Si Gringo ko ta.
Pikachu!
Pikachu ka pala eh.
Pikachu!
Pikachu malaki.
Bakbak ko, try talaga yan.
Hindi mo ma-scare, Gringo.
Pikachu mana siguro. Ayaw mo sa dalawa tayo.
Lalabanan kita basta ibibigay mo yung gusto ko. Outside siya, ano ako talaga. Turog talaga sa akin yan. Wag
Kapatid ko.
Sarap maglaro ron sa maliit na ring. Oo, hindi yung sa inyo. Yung nilabanan mo maganda. Ang sarap pag nakakashoot eh.
Dalawang libo na.
Dalawang libo na sana.
Nakabakas pa ako sa Beli ko kasi pauwi ka maaga eh. Mukhang dulas kasi.
Dalawang libo lang nga. Dalawang libo na sana yun. Tangina, nabawian pa ako. Kasi zero zero pa.
Sablay. Siya na kalaban.
Matibay rin si Manong.
Kalaban lagi na yung kalaban niya lagi na dahil.
Ah, nakalaban mo na yun?
Oo, lagi na kalaban si Yaw Yaw Yaw.
Galing nun.
Oo naman. Hinaan mo kaunti, yan. Malakas tira mo.
Sa standard time, malupit din malakas. Ganun din pag sa standard na rin. Yun, magaling. Baka tumili na rin.
Di ka tunay na rapper, J R.
Lugi siya sa akin sa isang pwesto eh. <laughs> Mini-straight ko eh.
Yung tibay niya doon, minsan na naman, liit ng ring. Tol, no?
Oh, anim. Dalawang set na straight.
Saan ring? Saan ring? Saan ring, May? Meron doon sa baba ng hotel. Hindi, hindi pa napuntahan niyo yun. Iba yun.
Yung malaki lang konti ron sa ring ni J R. Sakto lang yung bola. Straight ako anim.
Huwag na rin sa tayo,
Hindi pa yata. Meron din.
Sa baba sa room.
Huwag ka nang pupusa kasi ng mga alanganin. Matuto ka naman kasi minsan. Puro alanganin tayo itong eh. Puro sibat eh.
Alam mo naman ako eh. Nung nadali siya sa malayo, nadali rin ako ni Kulangot sa malayo eh.
Pero kung half court shooting ayaw sa half court.
Oo, oh, yung gano'n. Hirap na rin tumira si Kulangot.
Hirap na si Kulangot doon. Kaya lapit lang.
Ay, yung tira niya may pag-asang sumot eh. Yung kay Kulangot eh, hirap na yun.
Ilan shoot mo?
Nakuha siya rin.
Ilan ka tatay dong, Dan? Apat ka tatay dong. Lima.
Nagtatas ka kasi, hindi ka nagtatas.
Pito na, pito.
Ay, ito lang dapat. Iboy, no? Kulong tira. Japanese robot yan eh.
Ha?
Japanese robot. Tumira. Tignan mo tumira yan kung paano tumira yung robot sa Japan.
Ba't kanina ko pa ginawa yun?
Last five ka na tayo.
Yung tira.
Ha?
Malapit ka sa Libo na ito.
Wala?
Desisyon.
Ah, nanalo ka una? Ah, nanalo siya una?
Wala na pala dito.
Nanalo siya una, tay?
one zero ba stand niyo? Yeah.
Oo.
Yun ako, kaya pa yun. Malapit ka sa
Nanalo siya una. Six na pala eh.
Last two, last two. Babawas pa si Rico eh. Last five daw. Thirty na.
Yapo! Yapo pala apelyido nito. Hindi ko alam. Hindi naman, lalim tira niyo.
Binakot na, binakot.
Kasi malayo pa rin.
Yung asawa ko, Obi, oh.
Ito,
Hindi, kala ko sa inyo, pangit.
Hindi tinatadya niya yung
tira niya kasi parang bihira lang siya makatira. Parang nakapag talaga na.
Mabaw!
Ten! Play pa yan.
Ayan, tatapusin yun.
Play pa yan.
Mga ano, video, kaya-kaya.
Kumakain pala si Pikachu ng gatas. Eh.
Gago, lagi mas ano, Bear Brand. Ayun ang chichirya niya eh.
Ubusin mo na tayo!
Bear Brand! Ang palakas ni Pikachu.
Wala ka na bigyan ng konti rin, five hundred.
five hundred na nga lang pusta, five hundred pa bibigay. Boy!
Isa na lang.
Lipat?
Balak lang yan.
Ilan pa lang?
Last to.
Third, meron mga third mamaya.
Kulang! Huli ka uli? Ay, hindi. Uwi na. Position na yan. Pero ba? Putang ina, dapat yun. Dapat yung malaki na binibili mo eh.
Ilan na si Gulaman nila?
Nakadalawang swak na din.
Naglalaban niya si Gulaman, last way, shooter, tapos si Tatay Dong.
Bakit?
Tatay Dong, last one na.
Nagundro. Beer Brand.
Ito, siyang pa kukunin.
Wala! Ang puta.
Ah, siyam na siya.
Gago.
Onsin na lang kukunin nito, nakadilaw. Ano, gwapo.
Wala pwedeng ganun pala.
Sa Tatay Dong, pangalo to.
All nine, all nine. Last shot sila rito.
Pampanalo. Dito kami sa kapitan.
Puta.
Oh, oh, tol, matanda na talaga.
Nasa pa? Onse lang yan, onse. Onse lang, onse.
Onse kukunin nito, onse. Magaling!
Sampo, straight.
Sampu!
Palig.
Talaga. Siyam na lang.
Kala mo naman yung kamay niya. Pigilan mo nga ko, Arnold. Putang.
Walo na lang.
Kala mo, walang tira eh.
Carlong gulaman na ba?
Na nga ako.
Parang si Longba ma.
Kailangan ko ko balik.
Hindi, ano lang yun. Nakapag-tayo lang.
Okay. Pampanalo, pampanalo.
Pauwi ako sa kabilang court ah. Nung pauwi na tayo, balik na tayo.
Kaya, kaya.
Oo nga, hindi pinagpawisan yun.
Sorry.
Pampanalo to, pampanalo.
Ako pala po yun, twenty-nine niya na yun.
Hindi, hindi naman ganun ang tira niya. Maganda lang ang tira talaga.
Last ito.
Nagulat nga rin siya, naka twenty-nine.
Wala.
Game ball! Ayan, si Tatay Dong.
Doubles! Kala gulaman, doubles!